Welcome back! At ang pag-uusapan natin ngayon mga tol ay isang event. Hindi siya viral ngayon, hindi siya trending, hindi yung mga one-time trend. Uh, ito ay nangyayari yearly. So, alam niyo na siguro Holy Week ngayon, di ba? Holy Week at uh, yan yung pag-uusapan natin. Pero ibang ano, ibang usapin. Kasi sa Pilipinas, marami ang mga nagse-celebrate ng Holy Week. Pero madalas mga Kapampangan lang ang gumagawa ng penitensya. Kung familiar kayo sa penitensya at uh, yung mga nagpapanata, mga tol. Sa Pampanga madalas yan. At ewan ko lang sa ibang parte ng Pilipinas, pero ang pagkakaalam ko at ang buong akala ko, <laughs> buong akala talaga. Ang pagkakaalam ko ay dito lamang yan sa ano, dito lamang yan sa Pampanga. Posibleng meron sa mga ibang ano, ibang lugar, pero madalas yan sikat ang Pampanga pagdating sa mga ganito, yung panata, mga pagpipinitensya, yan, at yung pagbabasa ng pasyon, no? Familiar ba kayo sa pasyon? Okay, hindi yung <laughs> hindi yung fashion show, ah, yung passion na ano, parang yung Passion of Christ, ganon. Dito sa Pampanga, may mga nagpipinitensya na iba't iba rin. Kada ano, kada barangay, kada lugar, kada municipalities. Kagaya dito sa amin, sa aming baryo, uh, ang alam dito pagka ano, pagka mga nagpipinitensya, mas marami yung mga yung nagpapalaspas, sabi. Yung mga may ano sa likod, yung mga may sugat-sugat sa sa likod. While sa iba, mas marami, kagaya sa Dau, ang mas maraming nakikita namin doon is yung mga nagbubuhat ng mga krus. Sa Arayat naman, pupunta rin kami kasi kami doon, uh, taga doon din kami, mas marami yung mga nagbubuhat ng krus tapos with, with a twist. <laughs> No? With a twist mga tol. With a twist. Yun yung mga pinapalo, binubugbog, at yung mga hinahabol or nang nangahabol. Parang ganon. Which is uh, hindi nangyari kay Christ, no? Alam naman natin na hindi ganon, hindi siya nanghabol, hindi siya nagwawala, no? Siyempre, sa bigat ng krus na dala-dala mo, malamang hindi mo na magawa yon, okay? So, yun yung pag-uusapan natin. Uh, while sa iba naman pala, sa iba may mga nagpapapako sa krus, no? Mas masakit yun. <laughs> Mas masakit yun. Lalo na kung susundan mo talaga kung saan pinako, saan ibinaon yung, yung mga tornilyo sa kamay ng ating Panginoon. Dito. Dito siya mga tol, hindi dito. Base sa mga napapanood nating mga documentaries at mga na-research natin, mas pinako siya dito. Dito talaga yung ano niya, hindi sa ano, hindi sa palm kasi mapupunit yan. Mapupunit lang. So dito talaga sa ano, sa wrist. Directly, hindi naman siya directly na na ano na syempre wala naman salitang ganun sa Biblia, no. Huwag kang magpini, huwag kang magano, huwag kang magpanata ng mga yung diretsong ganung salita. Huwag kang Magpenitensya at lumuhod sa mga puni-puni, yung mga pas, uh, ano, station by station, puni kasi yung tawag namin. Yung ano, yung Bible, yung pagre-repent kasi, sa totoo lang, ay may binabasa nga ako, may mga reference din kasi ako. Ayoko lang din naman kasing magsalita ng base lang sa aking paniniwala. Uh, yung repentance ay internal yan, hindi siya necessarily physical. No, pag nagsisisi ka, hindi mo naman kailangan laslasin yung sarili mo, sugatan yung sarili mo, bugbugin yung sarili mo, hindi naman kailangan. Although nakaka-believe din, no, yung mga gumagawa ng ganun, napakalakas ng loob nila at kaya nilang gawin yon, uh, willing silang gawin yon, willing silang masaktan, kaya hindi ito pambabash mga tol. Tandaan ninyo, hindi ito pambabash, kundi explanation na rin sa posibleng side nila, no, kung ganito yung sa side nila. At the same time, pagdi-discuss ng mga yung mga naka, nakasulat sa Biblia, kasi total pinagbabasihan natin diyan is si Christ. Saan ba natin pinagbabasihan si Christ? Sa Bible. Eh di pag-usapan na rin natin yung Bible. Huwag natin iwasan. Okay mga tol, hindi ito pambabash at usapin lang to. Ang sabi dito, sabi sa binabasa ko nga, uh, rend your heart and not your garments. Return to the Lord your God, for He is gracious and compassionate. This verse shows that the God desires true repentance from the heart more than the outward display. Yun yung ano niya, yun yung sinasabi niya, at makikita natin yan sa Joel two thirteen. Then meron din namang ano, de, meron din namang nasusulat na hindi na natin dapat ulitin yung pagsasacrifice ni Jesus, no? Nangyari na yon at once lang yon mga tol. So siguro sa iba, ano lang, no, parang parang pagde-demonstrate lang, uh, hindi natin alam yung kanilang dahilan, pero hindi naman nila pinaportray na inuulit nila, hindi naman nila sinasabi na inuulit nila, uh, posibleng ginaga, ginagawa lang nila para makita ng mga tao kung paano yung paghihirap ng ating Panginoong Diyos, no? At yung mga ano rin, yung mga iba rin naman, wala rin naman pinagkaiba yan sa mga pelikula, no? Ginawa yung pelikula para ipakita yung mga nangyari sa ating Diyos. Uh, by the way, by the way, I know, I know, hindi lahat, hindi lahat ay mag-a-agree sa sinabi ko na Panginoong Diyos. Hindi lahat mag-a-agree doon kasi maraming mga relihiyon ang naniniwala na tao lamang si Kristo, while yung iba naniniwala na siya ay Diyos, at ako rin ay naniniwala na siya ay Diyos. Pero hindi ko na kailangan munang i-discuss yun at hindi natin gagawing uh, debate. Kung ano yung paniniwala ninyo, may sarili kayong uh, basihan dyan at meron din kaming mga sariling basihan. At saka na natin pag-usapan yon pagka handa na tayong pag-usapan yung tungkol sa mga ganyang bagay, no? Kasi magko-cause talaga ito ng matinding debate. Okay? Ngayon, uh, sabi nga niya, no, Jesus' sacrifice is once and for all. Nasusulat yan sa Hebrew ten ten. Ang sabi niya, we have been made holy through the sacrifice of the body of Jesus Christ once for all.
So meaning, uh, this means that we don't need to add to Jesus' sacrifice by hurting ourselves. Di na natin kailangan na saktan ng ating sarili. Yung kamatayan niya is sapat na yon, mga tol. Huwag natin gawing walang kwenta yung kanyang pagsasakripisyo. Ngayon ito, salvation is through faith, not works. Faith, pananalig mo, mga tol. Nakasulat yan sa Ephesians two, eight to nine. Ang sabi, for it's by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Hindi siya ano, regalo yan sa atin. Hindi yan works, no? Not work so that no one can boast. No, hindi mo pwedeng ipagmalaki na, uy, nailigtas ko ang sarili ko. Nailigtas ko ang sarili ko. No, hindi siya kagaya ng mga success stories, which is, uh, uh, ano rin yan, inallow din ng Diyos yan. Kung successful ka man, inallow ng Diyos yan, no? Inallow yan. So, while good deeds and sacrifices are meaningful, they are not requirements for salvation. Hindi, hindi siya requirements, no? Mag- maganda yan, maganda yung ginagawa mo, pero hindi siya requirements. Ngayon, pag-usapan naman natin, mga tol, no? Pag-usapan natin yung mga willingness ng mga nagpipinitensya. Ginawan ko ng example to eh. May dalawang worker na ginawa yung sinasabi ng ano, sinasabi ng kanilang boss. Inutusan niya yung dalawang worker, linisin niyo ng mabuti yung truck A at all cost, sabi niya. Tapos, merong truck B. Ang ginawa nung isang nagtatrabaho ay nilinis niya yung truck B. Napakalinis, ginawa niya lahat para malinis, para ma-please niya yung kanyang boss. Mali yung nilinis niya. While yung nagtatrabaho isa, nilinis naman niya yung truck A. Tama yung nilinis niya na truck. Eh ang problem, hindi niya masyadong nilinis, hindi niya masyadong ginalingan, at ang ginawa niya lang is sundan yung utos ng kanyang master. Sundan lang siya to the point na masabing sinunod niya. While yung isa naman, sinundan niya to please at para makatulong sa kanyang master. Ginawa niya ng mabuti yung kanyang trabaho sa madaling salita. So dumating sila at bumalik at, at ang sabi nung ano, sabi nung isa, yung unang naglinis, "Sir, si employee A ay mali ang nilinis niya na truck." Alam na niyang mali yung nililinis niya, hindi pa niya sinabi. Hindi niya sinabi, while yung isa habang nililinis niya yung ano, ang pagkakaalam niya is yun yung tama. At sinabi naman niya dun sa isa. Tapos yung isa hindi nagsasalita. Tapos ayun ang sabi ng kanyang uh, master, "Well done," sabi niya dun sa unang empleyado. Nakinig ka. Nakinig ka sa aking utos. Nakinig ka sa aking instructions. Alam mo ang aking instructions. Alam mo lahat ng rules sa task na ito. Pero hindi mo ginawa ng mabuti, no? Pero well done. Sumunod siya, at nakinig siya at sumunod siya. Mali nga lang yung attitude niya. While yung isa, hindi nakikinig or hindi siya aware or nagkamali or nalito. Pero yung paglilinis niya dun sa truck ay napakatindi. Sobrang linis. Natuwa ang kanyang boss. Well done. Ginawa mo yung mga bagay, ginawa mo yung mga bagay-bagay na pinagagawa ko at talagang ginawa mo itong mabuti para ma-please ako. Pero hindi ka nakinig kung aling truck dapat yung linisin. So nakikita ninyo yung ano doon.
Nakikita ninyo yung lesson doon. Hindi porke nagpipinitensya yan at uh, ginagawa yung mga bagay na pwedeng masabi natin na hindi naman necessary na dapat gawin. May mga mabubuting ano yan eh. May mga mabubuting, hindi lahat. Siyempre, mahahati pa yan. May mga mabubuting ano yan loob. Bakit? Kasi willing silang gawin yung isang bagay na ano masakit eh. While yung iba, alam nila yung mga kautusan ng Diyos, pero pagka sinabi, malay natin, pagka sinabihan sila ng Diyos na, uy, gawin mo rin yung ginagawa nila. Sugatan mo yung likod mo, magbuhat ka ng krus, magagawa kaya nila. Baka sabihin na, uy, baka hindi yung Diyos yung nagsasabi sa akin, baka yung utak ko lang. Posibleng ganon. Hindi natin ma-judge, no? Hindi natin basta-basta ma-judge yung mga nagpipinitensya kasi maaaring hindi nila alam yung tamang ganyan, tamang mga kautusan, tamang mga mga Bible verses, hindi nila alam, pero yung willingness nila, personal nga eh, willingness nila at yung sacrifices na nagagawa nila is uh, nabibigay nila. Ibig sabihin, pagka nalaman nila ang katotohanan at one day, naging ano talaga sila, no? May calling sila at nalaman yung buong katotohanan ng ano, katotohanan tungkol sa Biblia, mas ano yan, mas solid yan. Mas solid yung mga yan. Hindi ko nilalahat, no? Kasi marami din naman mga nagpipinitensya na ano lang. Pagkatapos nila magpenitensya is alak na or uh, nagpipinitensya lamang sila for the show. At uh, para lang sa mga kaibigan nila, naging tradisyon na ng mga magkakaibigan na magpenitensya sabay-sabay. At wala sa isip nila yung ano talaga. Wala sa isip nila yung pagsisisi or wala naman talaga silang pinagpapanata. Mga tito ko, uh, nagpanata sila para sa lola ko dati. No, may pinagpapanata. Regardless, sila lang mag-isa, mainit, gagawin nila. No, y- yun yung paniniwala nila eh. Kasi naniniwala sila na pagka gina- ginawa ko ito, baka sakali na gumaling yung mama ko. Ganon yung ginagawa nila. Pero syempre, hindi naman ganon kalupit yung ating Diyos na, na kailangan mo munang gawin to, kailangan mo sugatan yung likod mo, kailangan magbuhat ng mabigat na krus, kailangan mong gumapang. May mga ganon din kasi, no? Mga gumagapang. Gumapang sa mainit na simento. Noon kasi, noong unang panahon, marami yung mga gumagapang na ganyan na nagpipinitensya. Kasi dito sa aming baryo, uh, madaming ano eh, mad- lupa, lupa talaga yung may, hindi siya ano, ngayon simento eh, talagang pagka gumapang ka, wasak yung ano mo, warak yung damit mo, at saka sobrang init nun. Tsaka nung unang panahon, nung mga bata-bata pa kami, ako kasi nakikita ko mga nagpipinitensya, yung mga krus nila ay sobrang bigat, mga antipolo, sobrang bigat, di, di siya basta-basta ano, mabubuhat. Ngayon pati yung mga bata, yung mga fifteen years old, sixteen years old, fourteen, may even fourteen, no? Ang babata nila. Ginagawa nila yung pagpipinitensya ng madaling araw, yung hindi sila makikita ng kanilang mga magulang, tumatakas sila, no?
Maraming ganyan, maraming ganyan. Last year siguro, nung pauwi kami pupunta ng Arayat, after nung pandemic na pwede na magpenitensya, meron ako nakita mga bata, ang babata, ang babata pero ginagawa nila, kayang-kaya nilang ibuhat yung krus, kayang-kaya nila kasi magan lamang, no, hindi kagaya nung unang panahon ng mga antipolo, mga poste-poste, ganun kabigat. So, yun lang mga tol, no, hindi sa binabash ko. Uh, wag lang tayong maging judgmental kasi baka mas magiging malupit ka, magiging mas makasalanan ka kung basta-basta ka na lang ng judge, basta-basta ka na lang ng babash. Yearly, ang ginagawa mong panata is yung pambabash. So, mas nagkakasala ka, it's better na enlighten mo. Mag-enlighten ka, share mo yung mga verses, at uh, wag yung banat ng banat na tipong hindi naman dapat ganyan eh. Yung, hindi yung ganon. Uh, kung anong panukat natin sa ating kapwa, yun din ang ipapanukat sa atin ng Diyos. Kaya wag basta-basta maging judgmental, okay? So, yun lang. At uh, I think uh, maraming magagalit sa mga ilang nasabi ko. Pero kailangan natin i-spread yung tama. Alamin ninyo yung tama. Kung talagang willing kayong i-serve ang Diyos, willing ninyong i-serve ang ating Panginoon, is alamin ninyo ang katotohanan. Okay? So yun lang mga tol. Maraming maraming salamat and God bless.